Good day mga ka-Aquaman. So bumalik tayo dito sa ating in-install nung last week. Nung last week, oh no, this week nung Monday. So ngayon, sabi ko sa may ano dito, dahil mataas ang iron, naninilaw talaga. Sabi ko dapat i-backwash to 3 to 4 days. So ngayon titingnan natin mga ka-Aquaman diyan sa kanyang filter. Ano yung status na ng kanilang tubig. Pero yung quality walang nagbago, malinis na malinis pa rin. Ayan, so nandito na tayo sa taas. Tingnan natin. Ayan. So ito yung tubig nila, ironic talaga. Yellow na yellow. Ayan. Yung isa pa. Ayan, ganun din. So yan mga ka-Aquaman, babakwas to natin ngayon. Itong dalawa. Ito lang yung pagbabakwas niyan mga ka-Aquaman. Disturb lang yung top sand. Yan. Yan. Tingnan mo yung tubig. Mayelo na mayelo. The same din ito. So disturb din natin ito. Yan. Yan lang. Tapos may valve yan dito sa likod. Yan. Jake, paki-open yan. Yan, tingnan mo. Saka ito. Tingnan nyo mga ka-Aquaman, yellow. Yellow yan. Ay, ay. So yan. Madilaw na madilaw yung binakwas natin. Yan. Tingnan yung tubig na yan. Yan ang tubig nila, ironic. So backwash tayo mga ka-Aquaman. So yan, kaepektibo yung ating biosand filtration na hindi kaya ng ibang mga technology na mamahalin. Yan. So lalabas lahat ng mga iron yan. Yung cause ng ironic na tubig, ilalabas niya ng biosand filtration. So yan lang mga ka-Aquaman. And then babalik na yung flow rate niyan. Tingnan nyo. Madilaw na madilaw yung tubig. Yan ang nilalabas ng ating biosand filter. Yan, so simpleng filtration na lifetime. Wala kang babaguhin dyan, walang yung maintenance dyan, ano lang, disturb mo lang yung top sand. Pwede na oh. Lahat ng mga impurities na nandyan, ilalabas niyan. Nandito may drain sila, papunta yan sa baba. Yan.
So pagkatapos natin pag-backwash, tingnan mo yung quality ng malinis na tubig yan. Yan ang finished product, mga kakuman, sa ating biosand filtration. Pero yung tubig niya, tingnan mo naman, yellow. Yung galing sa source. Pero yung finished product, grabe ang linaw. Yan.